RMN Entertainment News.
A new beginning with Jesus. Ito ang mga katagang inilahad ng beauty queen na si Catriona Gray matapos itong mabautismuhan o mabinyagan para i-renew ang kanyang Christian faith. Sa Instagram page, ibinahagi ni Catriona ang mga larawan ng kanyang water baptism sa Favorite Church Manila. Caption nito, "Glory to God always. So fulfilled to take the step of publicly declaring my faith today." Saad ni Catriona, nabinyagan siya nung siya'y bata pa pero nagdesisyon siyang muli na magpabinyag ngayong adult na siya. Nagpasalamat ito sa kanyang pamilya at sa Favor Manila. Dagdag pa nito, "Thank you God for never ceasing in the pursuit of my heart." Nagbahagi rin ang beauty queen ng Bible verse ng Romans chapter 6 verse 4. "For we died and were buried with Christ by baptism, and just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, now we also may live new lives." Agad naman itong binati ng kanyang celebrity friends at sinabing proud sila kay Kat sa pagdedeklara nito ng kanyang Christian faith. Ilan lamang sa mga nagpahayag ng kanilang pagbati ay sina Dr. Vicky Belo, Gary Valenciano at marami pang iba. Si Catriona ay matagal ng vocal ukol sa kanyang Christian faith. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak RMN.